Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Sa proyekto ng Department of Transportation o D O T R at Philippine National Railways o P N R na North-South Commuter Railway o N S C R ay inaasahan na mag-, mas magiging komportable ang biyahe at mas makakapagbigay ito ng benepisyo sa bansa. Base sa Facebook post ng P N R, ang N S C R ay may kakayahan ding mabawasan ang polusyon sa hangin at mapabuti ang tiris-, turismo, gayon din ang ekonomiya ng bansa. Ang proyekto na ito ng pamahalaan ay patunay din sa dedikasyon nito na maging modernisado ang railway system sa Pilipinas. Muling nagbigay paalala ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa publiko sa pagkalat muli ng maling impormasyon na ginagamit ang pangalan ng kagawaran. Ating alamin ang bagong kumakalat na isyu sa balita ni Daniza Lopez.
Binigyang linaw ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na walang katotohanan ang kumakalat na pamamahagi na tulong pinansyal sa online ng kagawaran. Base sa pekeng Facebook group post, mamimigay umano ang D S W D ng sampung libong piso. Pahayag naman ng D S W D sa opisyal na Facebook page nito, peke ang nasabing Facebook group at ang mga nilalaman nito. Dagdag pa ng D S W D, dumadaan sa assessment ang proseso ng pamamahagi ng tulong pinansyal na siyang ibinabahagi ng social workers. Pinayuhan din ng D S W D ang publiko na maging mapanuri sa mga nakikita online, bagamat ito'y isang scam na siyang maaaring magdulot ng panganib. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Batay sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, tuloy-tuloy na naghahatid ng tulong para sa mga nasalanta ng amihan at trough ng low pressure area sa Mindanao. Sa tala, umabot na sa two hundred fifty-seven point six million pesos na halaga ng tulong ang naipagkaloob, partikular na ang mga delata, tubig, inumin, food packs, hygiene kits, medical supplies, tents at iba pa. Ang mga lugar na hinatira ng tulong ay ang mga residenteng apektado sa Northern Mindanao, Caraga at Davao. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, COMELEC muling isasagawa ang public bidding para sa online voting and counting system.
P N P, kinumpirmang walang katotohanan ang kumakalat na criminal gang syndicate sa N C R. Four-Piece Party List Representative J C Abalos, nilinaw ang pinutunguhan ng pondo sa D S W D. Pitong daang ream na mga hindi dokumentadong sigarilyo sa Northern Samar kinumpiska ng P C G. B I, pinatalsik sa bansa ang puganteng dayuhan na hinahagilap sa China. Philippines versus Hong Kong magtutuos sa Window one of FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Magsasagawa ng panibagong bidding ang COMELEC para sa Online Voting and Counting System. Ito ay matapos parehong idineklara ang dalawang bidder na hindi kwalipikado. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, marami pang kumpanya ang kumuha ng bidding documents. Ngunit kalaunan ay pinaalam sa COMELEC na hindi na sila makakasali sa proseso ng bidding dahil sa kahirapan sa pagkuha ng mga kinakailangang sertipikasyon. Patuloy ang pamamahagi ng tulong ng humanitarian team ng M M D A para sa mga naapektuhan ng masamang panahon sa iba't ibang panig ng bansa. Ang detalye tunghayan sa ulat ni Princess Castro.
Buhat ng malawakang pagbaha dulot ng hanging amihan na pinalala pa ng trough ng Low Pressure Area o L P A, namahagi ng malinis na tubig ang humanitarian team ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa Agusan del Sur. Kaugnay nito ay namahagi rin kamakailan ng tulong ang ahensya sa Davao del Norte na lubharing nakaranas ng hagupit ng masamang timpla ng panahon. Ang malinis na tubig na ipinamahagi ng ahensya ay mula sa mga sinet up na solar-powered water filtration units upang masiguro na ang mga iinuming tubig ng mga apektadong residente ay malinis at ligtas. Ilan sa mga barangay na kanilang inabutan ng tulong ay ang Barangay New Visayas, Erbo at Lapinigan sa San Francisco, Agusan del Sur. Ang bawat unit ng solar-powered water filtration system ng grupo ay kayang mag-filter ng isang daan at walumpung galon ng tubig kada oras. Samantala, ang aksyon na ito ay tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na layong masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga binahang lugar at matiyak ang magandang kalagayan ng mga residente na naapektuhan ng malawakang pagbaha. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Ang rims ng hindi dokumentadong sigarilyo. Ito ang nadiskubre sa isang closed aluminum van na naharang ng Philippine Coast Guard o P C G sa Santa Clara Port sa Northern Samar kamakailan. Ang nasabing mga kontrabando ay nagmula umano sa Zamboanga City at patungong Oas Albay. Ayon sa Coast Guard District Eastern Visayas, patuloy ang pakikipag-ugnay nito sa Bureau of Internal Revenue Region eight para sa mga kinakailangan dokumentasyon, tamang inventaryo at kaul-, kaukulang paghawak sa mga nasamsam na kontrabando. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. COMELEC, muling isasagawa ang public bidding para sa online voting and counting system. P N P, kinumpirmang walang katotohanan ang kumakalat na criminal gang syndicate sa N C R. four-piece Party List Representative J C Abalos, nilinaw ang pinutunguhan ng pondo sa D S W D. Pitong daang ream na mga hindi dokumentadong sigarilyo sa Northern Samar kinumpiska ng P C G. B I, pinatalsik sa bansa ang puganteng dayuhan na hinahagilap sa China. Philippines versus Hong Kong magtutuos sa Window one of FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Arestado sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A ang isang puganteng dayuhan dahil ito'y wanted sa mga otoridad ng China dahil sa kanyang patong-patong na kaso. Ayon sa Bureau of Immigration o B I, ang dayuhan ay kinilala bilang si Zhang Shanfa, kung saan ipinag-utos din ni B I Commissioner Norman Tansingco ang may turnover ito sa B I Border Control and Intelligence Unit upang dalhin ito sa Camp Bagong Diwa. Matapos nito, inilista si Zhang sa blacklist ng immigration at sinigurado ang kanyang deportasyon para sa agarang pagpapaalis nito sa bansa.
Suportahan ang lokal na produkto. Ito ang panawagan ng Agri Partylist matapos ang talamak na bentahan ng smuggled na sibuyas online. Para sa detalye, narito ang aking ulat. Nanawagan si Agri Partylist Representative Wilbert Lee sa Department of Agriculture o D A na bigyan ng karagdagang suporta ang mga local farmers. Ito umano ay upang hindi na umasa ang mga mamimili sa mga murang sibuyas na naglipa na online na ayon sa kanya ay smuggled, kaya naman mas mura ang presyo nito. Ayon kay Congressman Lee, ang kumakalat na dalawampu't limang pisong kilo ng sibuyas sa mga social media ang nagiging dahilan kung bakit bumababa ang farm gate price ng sibuyas, kaya naman nalulugi ang mga magsasaka. Bukod pa rito, dahil mas tinatangkilik ang murang sibuyas online, ay nabubulok na lamang umano ang mga lokal na ani. Karagdagang suporta tulad ng hindi delayed na ayuda, fertilizer, pesticides at pasilidad tulad ng cold storages ang kinakailangang ipagkaloob ng D A sa mga magsasaka ayon kay Congressman Lee. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network. Nitong kamakailan lang ay muling nags- nagsagawa ng Joint Air Patrol sa West Philippine Sea ang Philippine Air Force at United States Pacific Air Force. Ang nasabing aktibidad ay kaugnay ng pinakahuling isinagawang Maritime Cooperative Activity na nagpapakita ng dedikasyon ng parehong puwersa tungo sa pagpapaigting ng interoperability at pagsusulong ng Indo-Pacific Regional Peace and Security. Pinalalakas din nito ang kakayahan ng A F P na gampanan ang mandato nito at mapanatili ang presensya nito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. COMELEC, muling isasagawa ang public bidding para sa online voting and counting system. P N P, kinumpirmang walang katotohanan ang kumakalat na criminal gang syndicate sa N C R. Four-Piece Party List Representative J C Abalos, nilinaw ang pinutunguhan ng pondo sa D S W D. Pitong daang ream na mga hindi dokumentadong sigarilyo sa Northern Samar kinumpiska ng P C G. B I, pinatalsik sa bansa ang puganteng dayuhan na hinahagilap sa China. Philippines versus Hong Kong magtutuos sa Window one of FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.